Hello guys, good morning. So, video tayo guys, video para makaano tayo guys, makapag-upload tayo sa YouTube. Maganda yung panahon ngayon guys. Kaya lang hindi ko na, parang hindi ko na feel yung init dahil parang lalagnatin ako guys. Sinisipon ako. Hindi ko alam kung ano ba, sipon o allergy, hindi ko alam. Basta uminom na lang ako ng gamot ng allergy at saka uminom din ako ng gamot para sa lagnat. So, punta tayo doon sa ano guys, sa yung bagong park. Tingnan natin kung natapos na ba. Na? Magpaan, mag ano tayo guys, lakad-lakad tayo guys para magkaroon tayo ng fresh air talaga. Fresh air talaga. Kasi ano guys ngayon, parang hindi ako okay guys ba? Kasi malungkot ako na malungkot ako na merong puot sa dibdib, ganon yung nangyari sa papa ko. Dahil yung papa ko kasi guys is ano, na-stroke siya pangalawang beses na yan. Dahil ano kasi, ah, uh, ma gahig ulo ba? Ano bang Tagalog sa gahig ulo guys? Hindi ko na alam. So, ah, uh, <coughs> gahig ulo akong papa guys. Kay ano, nag-aasawa siya muli guys ba. Tapos yung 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 ano niya, yung na ano niya, na pangasawa niya ulit is hindi namin ma hindi kami magkasundo. Kaya ayun, malaking problema. Hindi talaga maganda guys na uh, mag-aasawa muli. Pero alam niyo guys, ah, uh, karapatan niya ng, ng papa ko na mag-asawa muli kasi namatay na yung mama ko. Kaya lang sana doon sa ano ba, yung makasundo namin. Pero hindi hindi namin makasundo yung ano niya, kaya talaga magulo. Tapos ngayon ano siya, ah, na-stroke nga siya ngayon. Tapos ah, nakakasad lang ba dahil yung sana yung time na mabanding namin siya noon, ganyan, nawala yan dahil nandun nga siya sa iba. Tapos ngayon bumalik uh, bum, nabalik siya sa amin kasi yung nag-aalaga ngayon is kami mga kapatid. So ngayon lang nagka-bonding pero wala na, ano na siya, yung parang bedridden ba ganyan. Kaya maraming mga nasasayang na mga oras, panahon na sana uh, mabanding namin siya pero wala siya eh. Pero ganoon talagang buhay, hindi natin alam kung ano yung future ganyan. So embrace na lang, tanggapin yung sakit. Pero para sa akin guys, na nasa, nasaktan talaga ako. Nasaktan talaga ako kasi ano ba, yung
ሕክምና ሽግር ተጋጥመ ኦፕሬሽን ከድልያ ትኽእል
Ah, <clears throat> humihingi pala yan noon ng pera para i-process pala niya ng papers para dalhin yun doon yung babae sa lugar niya, tapos pakilala doon, ganun. Tapos ang alam ko na gagamitin niya sa ano, sa importante daw, pero ayan pala, ginagamit para magpa-process sa papers niya para magpakasal sila ng sekreto. Pero ayun talaga. So, yung leksyon na ano ko guys, na nakuha ko is ano, ah, pag nasa relasyon ka na hindi talaga maganda ay iiwanan mo na talaga dahil mapapahamak talaga ang buhay. Talaga, mapapashort yung buhay. Kaya alam nyo yung papa ko, ah, hindi sana yan magkaganyan kung hindi pa siya gahig ulo ba. Siguro sa, sa ngayon, ano siya, yung sumasama siya doon sa mga, ah, mga politiko, ganyan, o nagserbisyo pa, ganyan. Kasi, ah, ano siya guys, kahit na eighty-seven years old siya, ano talaga siya guys, masigla pa yung katawan niya, ganyan. Kaya lang siguro sa sobrang stress niya din, ah, naano siya, na-stroke siya. Tapos stress na stress kami guys, hindi talaga maganda yung ano, yung, yung mag-aasawa muli yung parent <coughs> pag ano, pag mawala yung partner nila, kasi malaki talaga yung tendency na magkakaproblema talaga ang ano, ang, ang ama at anak. Pero wala tayong magawa eh. Kasi ang pinili niya is ano, yung daan na yon. Kaya ano, anong tawag niyan? Wala, tanggapin na lang. Kahit na, kahit na sa kalooban namin ay meron kaming galit, ganun. Pero hindi pa rin namin siya iniwanan. Ah, inaasikaso pa rin namin siya. So buti na lang, naabutan siya ng kapatid ko na babae. Ayan, ah, nakita niya na, pa, ano bang nangyari sa'yo? Kasi ano na siya, yung hindi na siya malu-, parang namumutla ganyan. Kaya pala, na-stroke na pala yun. Merong truck, ah, atras tayo. Na-stroke na pala yun. Kaya, ah, swerte talaga ng papa ko dahil naabutan siya ng kapatid ko. Kaya, kasi kung hindi, na, na ubusan talaga siya ng buhay. So ngayon, na, nasa ano siya, nasa hospital. So tatlo ang kapatid ko doon, nagsalin-salinan sila kasi mahirap, mahirap alagaan yung papa ko kasi ano siya, kahit na nakahiga lang siya, bedridden kasi. Kaya lang, yung kamay niya, kusgan ba? Kusgan. Nung ano nga, sinistis, uh, sinitiskan siya kahapon, Ay nako, talagang inaano siya sa lubid diyan. Gihiktan ba? Gihiktan, gigapos. Ano bang tawag sa Tagalog niyan? So, sabi ng doktor, ayaw talaga niya na gano'n, na hiktan ang pasyente, ganyan. Pero wala kasing magawa dahil ano kasi siya, yung ginaganon niya na yung kamay, nananakit, ganyan. Kaya inaano talaga siya ng lubid. So, ayun, na successful yung C T scan niya. Tapos yung result nun is sa Huwebes. Uh, malalaman namin kung uh, ano ba yung problema sa kanya. Kasi sabi ng doktor, kailangan siya i-C T scan para malaman kung ano yung problema at mabigyan siya ng tamang gamot para, para maka-recover siya. So, uh, ako guys, pinapaubaya ko siya sa God. Si God na ang bahala sa kanya kasi si God yung may-ari ng buhay niya. Kami, uh, mag-ano lang sa kanya, mag-asikaso, ganyan. Alam nyo guys, pag tuwing Father's Day guys, na naiinis ako, naiinis talaga ako pag tuwing Father's Day kasi yung naala, yung maalala, maaalala ko yung papa ko na walang, walang time sa amin, walang, hindi na siya mabanding namin. Kaya naano ako tuwing, tuwing ano guys, tuwing Father's Day, naiinis talaga ako. Naiinis talaga ako. Uh, talaga, kaya hindi ako nag-celebrate ng Father's Day ganyan dahil, dahil sa papa ko. Maganda guys, oh, yung ano guys, oh, yung, yung park. Ayan guys, oh. Ayan. Malapit na, laga, na talagang matapos guys. Ayan siya, ayan. Maganda, super ganda. Swerte yung ano doon, oh, doon. Swerte yung mga apartment dyan dahil malapit lang talaga, talaga sila sa park. Ayan. Mga month of May daw, maano na yan, mabuksan na. Tapos ang kinaganda niya yan is ano, merong pang exercise doon, pang workout para sa mga uh, gustong mag ano, mag-workout. So tara guys, uh, lakad na tayo guys. Kaya yun ang story guys sa ano ko, sa buhay ko ngayon. Parang ano ako, masaya naman ako dito guys. Okay yung buhay ko dito guys. Doon lang sa amin. Yung problema lang talaga namin ngayon is ay yung, yung papa namin. Kaya as mag-isip-isip talaga pag namatayan ng partner, mag-isip-isip talaga na mag-aasawa ba muli o hindi na ba, kasi uh, ma mataas talaga yung tendency na pag mag-aasawa muli ay nako, malaking problema talaga sa mga anak. Malaking problema sa mga anak. So dito tayo guys dahil diyan sa ano, daanan niya ng mga sasakyan. So, dito tayo.
Ayan guys, so separate nila yung daan. Ayan. Ayan. Dito yung daan, tapos dyan naman is ano para sa mga truck. Kasi busy sila guys, so ayan. Busy sila guys pag gawa ng apartment. So, tara guys. Ano tayo na. So, yun, yan yung story ko guys. Nakakalungkot talaga isipin dahil alam mo, ah, papa, tapos ano yan, modelo yan ng, modelo yan sa pamilya ba. Pero, hindi maganda yung na ano ba, na hindi maganda yung nangyari. Pero, ano naman yan, ah, karapatan niya yun. Kaya lang sana, iniisip din sana niya yung mga anak niya. Dahil nagkagulo talaga kami guys. Dahil lang sa kanya. Kawawa kami. Pasok tayo dito guys. So, pasok tayo guys. Mag-ano muna tayo ng fresh air para maano tayo guys. Parang ma... Kasi pag sa bahay, naiisip ko lahat yung mga yung mga problema ko sa papa ko ba. Parang nainis ako sa nainis ako sa kanya, ganyan. So, dito na lang ako magpaano, magpalipas ng anong tawag niya? Ng sak ng sama ng loob. Talaga masama yung loob ko sa papa ko. Kasi all my life guys, hindi ko siya talaga iniwan. Mula nung dumating ako dito sa Germany guys, hindi ko talaga siya kinakalimutan guys. Bawat ano guys, bawat buwan talaga, binibigyan ko talaga siya. Pero ayun nga, ah, dahil lang sa eh, ibang babae na nabaling yung loob niya doon. Kaya kami mga anak, wala. Wala na. Tapos yung mga apo niya, gusto makipagbanding sa kanya, hindi magawa dahil yung ano niya, nagagalit. Tapos pag lumapit yung mga apo niya sa kanya, yung, yung ano niya, yung asawa niya, nagagalit, sabihin, anong, bakit kayo lumalapit dito? Hingi na naman kayo ng pera. Akala niya humingi ng pera, hindi ah. Yung papa nga pa, na, pa nga namin, binibigyan namin ng pera. Kakalungkot. Kaya marami akong leksyon na nakukuha. So ito guys, yung pangalawang part guys oh, na ano nila, uh, dinidevelop nila. Tapos magkasabay yan doon sa ano isang park. I-ano natin yung camera guys.
So ayan guys, oh. Ayan. Patuloy nilang tinatrabaho yung ano park, nilinisan. Ready na yan i-open. So, yun siya, maganda oh. Maganda. Merong mga upuan. Maganda dito kasi tahimik. Tahimik siya. Kaya lang, pag magtambay dito, tapos yung kaharap nito guys is, ano, cemetery guys, <laughs> parang nakakalungkot din, no? Kasi, talagang hindi natin maiwasan na maisip natin na yung buhay natin sa mundo is pansamantala lang. Kaya, <laughs> nakakalungkot din, no? Pero ganun talaga ang buhay, may hangganan. Kaya, habang may buhay pa, ano lang, uh, enjoy lang at sulitin talaga ang buhay. Maganda guys, oh, yan. So nice, so nice. So, tara guys. Ano tayo dito guys? So, ayan guys, is ano, church yan guys. Di, diyan, yan oh, yung, yung body guys, yung patay na body guys, diyan yan oh. Tapos, uh, bago sila ilibing. Ay, nako guys, yung buhay talaga guys, no? Hindi natin talaga malaman na kung ano talaga ang mangyayari, ganun. Kasi yung papa mo namin guys, sabi niya noon, ano daw, isang beses lang daw mag-asawa yung ano, couple, ganyan. Tapos sabi pa niya, uh, pag mag-asawa daw kami, kailangan siguraduhin namin na yung mapapangasawa namin is ano, Catholic, ganyan. Tapos, yung ang nangyari guys, ang nangyari guys is ano, ano siya, siya yung nakapag-asawa ng hindi Katoliko. So, okay, yung sinasabi niya guys is kinain, kinain rin niya. Nakakalungkot talaga guys, nakakalungkot. Parang, naku, siguro, ngayon ko lang naintindihan guys, ngayon ko lang naintindihan guys na, ano guys, kaya siguro ako, kaya siguro ako dinala dito ni Lord sa Germany para, para ano guys, para siguro ilayo niya ako sa mga ano ba. Dahil pag nandun ako guys, nako talaga pa, baka magsabunutan talaga kaming dalawa, baka marating talaga sa, sa ano, sa pulis o di kaya sa korte yung awayan. Dahil maldita ko guys, eh, maldita ko.
Pag sa tingin ko na ano, parang naapi ako, naabuso ako, talagang nag-ano ako, ma, ma, mawarsyak ako guys. <laughs> Maganda yung ano oh, yung ano niya, bulaklak niya. Magiging kahoy yan guys eh. Ganyan yung uh, hitsura sa umpisa. Tapos mga ilang weeks magiging green na yan, ganito. Ayan. So ayan lang yung ano ko guys, yung video ko guys. Thank you for watching my vlog guys. Thank you for helping me na makabalik muli sa YouTube. Thank you guys. And yeah, kung may stress man kayo guys, hanap kayo ng paraan na maibsan-ibsan man lang, labas kayo, mag mag mag, mag ano kayo, mag shopping, mag window shopping, maliligo sa ano dagat o di kaya sa resort, ganyan, i-ano nyo, ialiw nyo yung sarili ninyo guys para para uh, hindi tayo ma-stroke. <laughs> Kasi na, nakakapagbigay talaga sakit yung stress. Maano tayo, parang okay pa yung katawan natin, tapos pagdating ng stress talagang parang parang maano tayo, yung mapadali yung buhay natin. So yan lang guys. Thank you. God bless. Bye bye.